Hello guys! Alis muna ang person. Pupunta ako sa San Jose kasi ah, mamayang gabi ang dating ng aking kapatid na si Rose Ann Gabriel na nasa Saudi. Ngayon kasi yung flight niya. So mamayang gabi namin siya susunduin. I see you!
Hello guys! Kamusta po kayo? Welcome back again to my YouTube channel, Michelle Zeuqirne, Kapitanang Lakwatsera. Hello, hello!
Punta ako ng San Jose ngayon. Ayan. Alis muna ang person.
Dito na ako sa amin, sa San Jose. Nakikipagkulitan na ako sa mga pamangkin ko. Ayan o.
Hello! Hello, hello!
Hello!
Welcome to my vlog! Ano mo? Welcome! Welcome!
Mm-mm.
Ano oo? <laughs> Welcome!
Mm-mm.
May?
Mm-mm.
Ano? <laughs> Ano ang tsura na itong dalawang pamangkin ko?
Gayahin mo lang yung sinasabi niya, be.
Oo daw! Oo! Oo! Kulit?
Opo. Oo.
Ay, nako, ewan ko sa iyo. Lik-lik. Lik-lik, liking.
Ayoko na.
Oh, holding the knife, and later I will show you how to saute the garlic, the onion, and the ginger. <laughs>
<laughs> Siya yung ano, siya yung chef cook ngayon nila mama ni papa.
Then I just wanna say hi. Shout out nga pala to all the viewers out there.
Oh.
I hope uh, you have <laughs> learned for, for what I cooked today.
O M G, English spoken dollar ah.
Buksan, buksan, buksan.
This is what we call tinolang manok.
Ilang taon mo pinag-aralan yan?
Oh, it's not a year.
Buksan mo, buksan mo, buksan mo.
It's only a, it takes a, an hour.
Tama
Wait lang, King King.
It's been an hour.
It's been a, ah.
Yeah, I'm fast learner.
Oh, wow. Nice ah.
I don't need uh, expend more time to learn.
Wow. Sana all.
One hour is enough.
Wow, sana all English spoken dollar.
O sige na, get out of my way. <laughs>
<laughs> Sabay ganon. Ano, King King?
Yeah, I will be
Anong problema? Open this. Okay, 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 open, open. Go, wait ah.
product of tinolang manok made by me.
Wow.
Joke.
Wow.
So, uh, let me taste it.
Mukhang masarap yan ah.
O, tikman mo na ulit. You're the one who tastes it.
Okay.
Wala naman si Liklik.
Taste ko daw. Niluto niya.
Kung pan, pasok sa panlasang Pinoy.
Mmm.
Kulang pa rin sa asin.
Kulang pa rin sa asin.
<laughs> Okay.
Medyo matabang pa ang kanyang luto.
We can adjust it.
Yan. Uy, parang ano, parang pansin ko lang.
What?
Pareho tayo naka-pink. Sasayaw pa tayong dalawa?
Ako sa'yo, sumabay ka eh.
<laughs> Hindi ko, hindi ko yan ine-expect ha. Na pareho tayo ng nakakulay pink.
Ayam din naman sa'yo, Mami.
Yeah.
Si Aaron Pogi.
Wala si Dagol!
Si Aaron Pogi, oh. Ayan daw si Aaron Pogi.
Umalis! Meron eh!
Kalaro niya si Lekleken. O, yung dalawang maglola, oh. Nag-aano ng ano.
O yung paa sa paa naman.
Nag... Naku, may topak na naman si Kengkeng.
Kukuko.
Puputol ng koko.
Okay.
Ayan. Tsura, oh. Kasi darating na ang kanyang mami, kailangan.
Lagi naman ginugupit na niya kahit. <laughs>
Oo nga, alam ko. Pogi talaga Kingking, oh. Hello, Kingking! Isa! Excited na yan. Makita ang kanyang mama mamaya. Ano kaya magiging reaction ni Kingking?
Baka,
So excited na talaga siya. So, antabayanan natin yan mamaya. Actually, punta kami doon mga alas sais eh, ng gabi. Dali, ayun na unan. Dali, go. Mo, abot mo ako unan. Unan!
Bigyan mo daw yung tita mo.
<laughs> Dali, sabi mo okay. Na, akin na.
Okay.
Okay, yan ang pamangkin kong English pokining.
Okay.
<laughs> Mahulog ka diyan, ha? Thank you.
Thank you.
Sabi mo, welcome. Sabi mo, welcome.
Welcome.
Oh, wow. Mahulog ka dyan, ha? Liklik ka, ha? Oh, tignan mo, oh, ang aking pamangkin na makuletis. Yan. Tapos ka nagupit, Coco? Ha? Tingin ka dito. Ah, pogi ah. Agoy, agoy. Ang pogi, oh. King-king, oh. Ano kinakain mo?
Wala?
Ah, wala. Akala ko may kinakain ka eh. Hmm.
Dari ka! Baka naman.
Sulitin ko na yung pagbibideo kasi minsan lang akong mapunta din eh.
Ay! Tita Michelle, tama ka, tama.
Uy, may bilbil na ako.
Tita Michelle, tama ko.
Oh. Ha?
Tama ko.
Oh, kuha ko daw siya. Sandali lang. Na, kinukuha na na kita. O, game. Oh, si King King, ano, Leklek.
Tama ko.
Wow! Kaya mo yan, buhatin?
Mm-mm.
Bigat yan ah.
Ayaw ko tumaboy.
Hello, Be.
Wow!
Hello.
Okay, bigat.
Oo nga, di ba?
Hello.
Bigat.
Tatawag yung agency sa'yo, sagutin mo ha, ngayon ha. Hello.
Sulitin ko yung pag-video dito kasi nga minsan lang ako pupunta dito sa bahay.
Tatawag na si Madam ngayon.
Kasi ano, minsan kasi busy si Honey, hindi rin kami makapasyal dito. Ngayon lang ako nagka-time pumunta dito kasi nga darating yung kapatid ko nga si Roseanne. Oh boy, yung dalawa talaga, nakikisingit din talaga. Gusto din talaga. Oh, yung mga pamangkin ko, ito si Leklek. Ito naman si King King. Yan yung anak ng aking kapatid na bunsong babae na si Roseanne. Ito naman, ang anak ni Dantes Gabriel, ang aking kapatid na bunsong lalaki. O yan, o, di ba? Oh, hi! Hi daw, guys! Oh, hi! Welcome to my vlog.
Okay.
Uy, okay pa, okay!
Okay.
<laughs> Asas, Diyos mio, Marimar. Bye-bye daw, bye-bye. Di pa nga ako nagbababay eh. Umpisa pa nga lang ako mag-vlog eh. Ay, sus, Ginoo. Kita kilikili ah. <laughs> Ayun oh, kita kilikili oh. <laughs> Mapakit pa talaga itong dalawang to.
Ano to, Richard? Papapatayin yung sa linuluto mo?
Ma, pakilagay mo na yung gulay, ma.
Ayan.
Ay, hindi pa pala na to.
Oo.
Kiss. Kiss uli.
Ayaw. Ayaw?
Oh, buti pa si King King oh, nagkikiss.
Ayaw. <laughs> Wala sa mukha si sipon. Ang sipon eh.
Si Leklek ayaw mag-kiss-kiss. O, kiss pa ulit, dali. Kiss pa. Mwah. Wow, ang sweet naman. Ah, hello, Amira.
Wala ka na.
Uwi na si Amira.
Eh, bilis, pabilisan ko kay Papa ko doon.
Yan, busy na ang lahat at kami ay pupunta na ng airport.
Ito ma, ayaw ko na to.
Alas sais kami aalis.
Ito na lang.
Ready na kami. Excited na kami makita si Roseanne. Ah, hello, Amira. Love, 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 tita yan. Tignan mo naman, oh, mahiyain, oh. Parang kailan lang yan, guys. Baby pa ngayon. Tignan mo. Malaki na. Talagitan na.
Oh, si Aaron. Sinasabi siya si Mama.
Halika, halika na, abang ano pa?
Aba.
Dito na kami ngayon sa
Dito na po nagtatapos ang ating video. Huwag niyo pong kalimutan isubscribe ang aking YouTube channel at i-hit niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos na ilalabas ko pa. Salamat! Ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Bye!